Eh, Maying, dumito ka muna habang nagpapagaling ka, ha? Mas ligtas ka dito at makakapagpahinga.
Ah, hindi kasi ma, di ba, nasunog yung sityo, nasunog yung bahay natin. Eh, nasira, hindi ko pa ho napapagawa. Pero huwag kayo mag-alala, ma, yan yung plano ko susunod.
At saka, Aling Maying, mas masaya po kung sama-sama tayo dito.
Maying, wala ka bang naalala? Anong nangyari sa'yo sa loob ng tatlong taon? Bakit hindi ka namin nakita?
Oo nga. Ano ba nangyari sa'yo? Yung sa sunog. Ang akala namin lahat patay ka na. Eh, meron pa nga kami inilibing na bangkay eh.
Ma? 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 Ayos lang, ayos lang, ayos lang. Dito ako.
Ang sinabi ng doktor, pwede pinipigil ang utak ni Maying yung ayaw niya maalala yung sunog sa dami ng dinaanan niya.
So, ibig sabihin po ba nun wala po kayo naalala sa nangyari?
Pwede may maalala pa rin siya, pero pa konti-konti. Pero yun nga, hindi natin alam kung kailan. Pero ito minsan, inaatake siya ng emotional breakdown kapag naalala niya masakit na pinagdaanan niya.
Pasensya ka na, Maying. Huwag na lang natin pilitin.
Love you!
Ima! Imahana! Imahana, I'm here! Ah! Multo! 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 Oh my gosh! Oh my gosh! The ghost is ghosting! And the ghost is Maying! Ah! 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 Ima! Ima!
Uy, Maying!
Ah!
Tumini!
Ah! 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 Nakita mo rin siya?
Ano ba? Tumahimik ka nga dyan. Natutulog si Ima.
Teka, nakikita mo rin siya?
Malamang. Eh, eh hindi naman multo yan eh.
Ah! Ah!
Si Maying talaga yan.
Wait a minute. Wait. Ay! Ay! Hala! Oo nga! Oh my gosh!
Dolor, ako talaga to, si Maying.
Totoo! Oh, it's you? Pero, bak ba bakit buhay siya? Ah, teka, pa paano? one hundred percent authenticity. It's you!
Taka mo na. Bakit parang ayaw mo? Hindi ka ba natutuwa na bumalik ang kababata natin?
Ano ka ba? Hindi ba pwedeng I'm just shocking? Eh, paano ba naman? Tayo kaya nagpalibing dyan dati. Tostadong-tostado pa nga, oh. Tsaka, ngayon lang kasi ako nakakita ng patay na. Tapos ayan, buhay. Hugas. But you know, welcome to resurrection.
Puro kakalokohan. Maying, ka na. Pahinga ka na.
Sige, Dolor.
Ay. Oh my gosh. My heart is fasting.
I can't believe mas naniniwala pa si Matos sa lalaking yan kaysa sa akin. He can stay anywhere, but here!
Bakit ba ang init ng dugo niyo dyan kay Jackson?
Binabayaran kita to serve me, not to ask questions. Pour me a drink.
Naku! Ang lagay eh, gaano kaya ako kaaga sa chika? Hmm. Alam na kaya ito ng mga Victor? Hmm. Wait a minute.
Who's that?
Si Dolor.